Subscribe niyo yung mami ko ha. Kiss ko kayo.
<laughs>
Nai-stress ako. Diyos ko.
Ako lang. Hi guys! Welcome back to my channel. Meron akong bisita ngayon. Isang napakagandang bata.
Anak. Anak po.
<laughs> Anak na daw ang gusto niya. Gusto daw niya maging nanay ako. Ang ingay ng dumaan.
Anong vlog mo, mami? Ay, subscribe niyo yung mami ko ha. Kiss ko kayo.
<laughs>
Nai-stress ako. Diyos ko.
Huwag ka nang ma-stress, maganda ka naman.
Pangit ko na nga eh.
Sabi mo anong pangalan mo?
Ayoko.
<laughs> Ito ang pinakamaganda sa CGC.
Uy, mami, huwag kang ganun. Madami pong maganda doon.
<laughs> Marami bang maganda? <laughs> Itong batang to guys, magaling yan. Self-support. Nag-aaral siya, nagtatrabaho.
Pagod na po ako. Gusto ko na po maging palamunin ulit.
<laughs> Diba ang ganda, ano? Oh. Ayan.
Pangit ko na nga.
Dati lagi siya dito.
<laughs> Dito ako nakatira pag wala akong pasok.
<laughs> Bilib ako dyan sa batang yan kasi ano siya,
Guys, bili na kayo, guys.
<laughs>
Mine. Mine ite. <laughs>
Lagi yan siya dito, nagpupunta. Namamasyal lang yan. Galing siyang trabaho ngayon, kaya hindi siya naka-uniform. Yan. Tatrabaho yan, nagpapaaral sa sarili. Ayan, di ba? Oh. Sana all may anak na gano'n, ano?
Pagod na ako. Sana all may proud na ganon. Yung nanay ko.
<laughs>
Shout out sa nanay ko. Mahal na mahal kita kahit masama ugali mo.
Ayan.
Inaantok na ako, ma'am.
Nagtatrabaho pa yan, guys. Model pala yan, model.
Sa Shangri-La.
Model siya sa Shangri-La. Di ba, ano?
Opo.
Magandang bata, di ba?
School, mami.
<laughs>
Lumalaki ulo ko. Ano?
Ayan, maganda ang ano niyan. Ang tangkad niyan, guys. Pakita mo yung tangkad mo dali.
Hindi naman ako sobrang tangkad, mami. Eh.
Oh. Ang tangkad niyan, pang model talaga.
Lalo ko. 5'7" lang ako, mi. Yung iba, mas may mas matangkad pa sa akin.
Eh, ako naman, flat 5 lang.
Hanggang saan ba kita?
Oh.
Hanggang ba?
Oh no!
Ayun na pala yung tayo, Mami.
<laughs> Yun na pala yun, ano.
Hanggang dito.
Oh, di ba? Sana all may anak na matangkad, maganda, at masipag.
Napapagod din po ako.
Kaya mo yan.
Wala nang baliktad ako.
Di ba nga, di ba, lagi kong sinasabi sa'yo, sana makita kitang maging ano na, stewardess ang pangarap mo, di ba?
Bahala na si Darna.
Alilipat? O, di ba nasa,
Yun man din. Libre, wala na nga akong pera. Manya, pili. Ay, eto yung jersey ko. Sino ba si Pando? Bakit binayaran ko pa yun? Sabi ni Coaches. Mali pa yun.
nakuha na niya yung jersey niya, guys, kasi ano siya,
Maliit pa yung size ko. Dapat ako yung medium, large yun.
siya ay volleyball player dito sa school. Sa tangkad na 5'7", volleyball player.
Eto, yung aking medium, eh large ako eh.
Nakuha niya. Ayan yung kanyang jersey.
Large. Ito na yung 400. Mas mahal pa pants ko dyan eh. Sige na. Buhayin niyo na.
Dito <laughs>
Ayoko pala. Sarap kaya maging hotdog sa freezer, naka-aircon.
Ganon. Mm.
Iisipin mo na lang kung kailan ka lulutuin, kailan ka kakainin.
Mm.
Pag tao ka, dahil mong ginagastos. Diyos ko. Yung tinrabaho ko ng 1 week, parang feeling ko dumapo lang yung sa wallet ko tsaka sa Gcash ko.
Ang dami daw ko. At least may napuntahan. O, di ba?
Ako naman ang wala. Hindi pa ako nakakabili ng mga gamit ko sa bahay.
Ayun, tiyaga-tiyaga lang.
Eh, ang pangit ko naman. Ang laki naman ng mukha ko dun, mami.
Hindi ah. Ang ganda mo nga dyan. Para lang akong katulong mo.
Uy, mami, tigilan mo. Huwag ka magsalita ng ganon. Asan yung anak mo ngayon? Sa school?
Ayan, may kinuha daw siya. May kinuha siya guys sa itaas. Lagi yun dito siya. Dito siya lagi sa akin nag-aano, na papasyal. Minsan pag galing sa trabaho, pupunta dito sa school na daan dito sa akin. Napakabait ng batang yun. Talaga sinusuportahan niya yung sarili niya. Wala siyang ibang inaasahan kundi yung sarili lang niya. Diba? Napakaswerte ng mga magulang na may mga anak ng ganoon na habang nag-aaral, nagsiself-support sila sa sarili nila na kahit anong pangangailangan niya, sinusuportahan niya yung sarili niya. Ang alam ko yun, yung batang yun, nagkwento yun sa akin nung nakaraan, nakabili yata siya ng motor, hinuhulugan pa rin niya hanggang ngayon. Pero at least, ano, meron siyang Responsable kasi yung batang yun. Nagtatrabaho, nag-aaral. Yun. Ganon. Umakyat siya sa taas kasi kinukuha niya yung jersey ng kaklase niya. Magandang bata. Kain tayo guys. Dala ni Erica. Candy. Ito, candy. Oh. Ewan ko kung anong tawag dito sa candy na to. Binili niya to doon na uhaw doon siya bumili ng buko.
Ay, gagi ka.
<laughs>
Kaya gaya ng contact lens.
Ang tamis. Masarap to eh.
Uwian na lang.
Uwi na.
Hindi ah. Mami, nasaan yung tao sa tabutan?
Gawa mo dyan.
Tubig kami ah.
Nawala daw yung contact lens niya. Andyan pa naman sa mata niya.
Akala ko wala.
Diba? Gandang bata.
Ay, ma'am. Ma'am, nabigay na po.
Sobrang tamis.
Ito yung gift card ko. Dapat bibili ko siya ngayon.
Ano? Ano yan? Wow.
1K din yan.
Sudeso.
Pang grocery lang.
Oh, pwede na yan.
Kaso tinatamad ako pupuntang SM eh.
500?
500 isa.
How much?
1K.
Pang grocery mo. Pwede yan.
Bigay ng ano, kasamahan.
Pang grocery mo.
Dapat nga pupunta akong SM, mag-grocery ako.
Doon, sa may Save More, pwede yan.
Bawal sa Save More.
Pwede yan.
We?
Pwede yan. Yung dati nga yung asawa ko ganun eh. Sa pabigas. Ayun. Diyan namin pinang-grocery. Kailangan may bigas at then grocery yung iba. Hindi siya, ano, hindi siya lahat. Pwede siyang hindi lahat bigas. Yan, ikaw muna ang mag-vlog.
Dudulang ako. Wala na akong masasabi. Goodbye.
<laughs>
Wait lang, may nasikaso ako eh.
Busy-busy yan talaga to. Huwag na natin siya, ano, istorbohin. Busy siya sa kanyang cellphone. May kausap yan. Ito naman yung buhok ko. Nagsitayuan na yung buhok ko. Ang ating bisita. Mamaya-maya. Agan.
Hindi po ako uuwi. Magti-training po ako.
Magti-training pala siya.
Magti-training ako.
Sabihin mo na, ano, mag-subscribe sa vlog ko.
Mag-subscribe kayo sa vlog ni Mami. Ano ba vlog mo? Mommy Grace Yakpo?
Yat ko.
Yatko.
Mommy Grace Yatco.
Bulol na naman ako eh. Mommy Grace Yatco. Yatco!
Sabi mo, bye guys.
Bye guys.
Okay guys, hanggang dito na lang ang vlog natin. Please subscribe. Bye!